Hi mga kabingkay! Good afternoon! Ay, nakita talaga Bingkay ang taba mo. May bisita ako ngayon guys, kaya nagluto ako ng putong bigas. Tingnan nyo, you know, hello ka! Itong bisita ko guys, special. <laughs> Hello!
Hello!
Hi! Si Raniel to guys, oh. Oh, yan. Dumating siya. Niluto ako ng merienda <laughs> para mabusog ang bituka. <laughs> Yan, tingnan nyo guys, na. Tingnan nyo guys, nagluto ako ng putong bigas. Yan ang aking niluto, oh. Pinamerinda ko siya parang uh, daw naawa ko sa kanya. <laughs> Yan na guys, oh. Nagluto tayo na putong bigas. Yan na guys, ang ating merienda. Hapon na guys, oh. Putong bigas, oh. Yan, mayroon pa dito sa yan pa dito sa kawali, oh. Yan, aray, ang init. Yan ang ating merienda guys kasi maglibre siya ng Coke. Raniel! Yan na guys, oh, tinan mo, tumaba si Raniel. Hiyang! Pumunta siya dito guys kasi na-anxiety siya. <laughs> Stress daw siya. Kaya paka... Yan ang ating Yan ang ating puto. Yan na guys. Masarap to. Magluto na kayo sa bahay niyo. Ang aking pinamili sa Shopwise. Tatlong box pero wala naman to. Ito lang oh. Ito ang binili ko. Yung bread na Marvy. Yan. Yung whole wheat bread. May free siya nga vitamin C kasi ito iuwi sa Ilocos yan. Ito siya oh, anim. Ang binili ko. Yan, ito anim. Yan. Anim. Yan na bread. Oh, yan. Anim sila kasi iuwi ko na, iu, ipauwi sa Ilocos. Yan, ito sa anim siya. Masarap tong tinapay nila guys kasi hindi siya, ano, hindi siya maag-amag kaagad. Ito, pero ibalik ko siya sa karton kasi ito ang lalagyan niya ng karton pauwi ng Ilocos. Tapos ito na guys, ang isang box, mga sibuyas at saka wansoy ito para sa steam na isda ko. Ito, sibuyas, bumili ako kasi naubusan kami ng sibuyas. Kaya bumili ako ng sibuyas. Ito naman, gamitin ko sa steam na isda. Tapos ito, bell pepper siya. Ayan oh. eighty-nine pesos pero four hundred, four hundred ninety-seven ang kilo niya. Bumili ako dalawa para sa embutido ko. Gagawa ako guys kasi mahirap mag-isip ng lulutuin sa araw-araw. Tapos bumili ako ng kalamansi. Kasi naubusan kami ng giniling. Bumili ako ng giniling sa Shopee. Ito pang fried chicken ko mamayang gabi. Yan, ibabad ko na siya. Bali, dalawang kilo ang binili kong manok. Tapos ito naman, ito ang aking pang-embutido. Yan. Yan, ito ang aking, yan, oh, dalawang kilo to gawin kong embutido.
Tapos ito ang manok. Dalawang kilo ang manok. Tapos ito, dalawang kilo din ang aking embutido. Bumili ako ng ham, sweet, ihalo ko sa aking embutido. Ito, dalawa yan siya. Tapos, yan na. Ito na lahat guys ang nabili ko sa dalawang carton lang. Alam mo, ang mahal-mahal talaga ng bilihin ngayon sa Shopwise. My God! O, ito na. Ito, ipauwi ito sa Ilocos. Tapos, itong lahat ipauwi sa Ilocos yan. Ito lang ang sa akin to kasi ito, gagawin kong embutido. Yan. Tapos, ito naman sa isang karton ko, bumili ako ng niyog. Kasi mas mura ito. Gawin ko itong maha blanca, magmaha blanca ako yan, niyog. Magkano to? one hundred eighty-eight pesos. So, lima, apat na niyog ito pinagiling ko sa Shopwise. Kasi bumili ako ng sugar. Kasi naubusan na pala ako ng sugar dito. Bumili ako ng mayonnaise. Ay best ano. Ito, gagawin kong tuna, tuna um, spread kasi naubos na yung tuna. Tapos ito, halo ko sa aking embutido. Yan. Ito para sa embutido ko guys. Yan oh, yung Sun Raisin, yung Sun-Maid. Tapos ito naman, halo ko naman sa embutido at saka sa tuna spread nga gagawin ko kasi ubos na yung ginawa ko noong una. Uh, chorizo de Bilbao sa lata. Dalawa ang binili ko yan, dalawa kasi ihalo ko rin ito guys. Yan, dalawa. Mm. Ito, bumili ako ng dalawang tuna. Ta- dalawang tuna with flakes oil kasi nga gusto ko maraming maraming ano, maraming gawin ko ngayon kasi mabilis sila sa palaman ng tinapay. Yan, o gusto nila to. Tapos ito naman ang idagdag ko. Kasi ito chunk ito guys. Mas gusto ko kasi may chunk yung ginagawa kong tuna spread kasi mas masarap. Hmm. Yan lang. Tapos ito, Vienna sausage. Para din sa embutido ko. Vienna sausage. Yan, ito lang. Ito, ito, ito. Tapos, paminta, white pepper. Yan lang guys. Ang aking pinamili sa Shopwise. Naka four thousand din ako, oh. Tapos, bumili lang ko ng itlog kasi naubusan kami. Doon kasi bumibili kami sa palengke. Ngayon lang kasi naubos na naman ang aming itlog na supply. Yan. Ang mahal. Kaya bumili na ako ng large para gawin ko lang sa embutido ko. Ito lahat guys na pamili ko sa Shopwise guys. Yan, yan, yan. Ito lahat guys. four thousand na to. Grabe ang mahal ng bilihin ngayon. Kasi, yan lang guys. Oh, marami na to. Oh, yan. Oh. Dalawa-dalawa lang. Dalawang century tuna, dalawang chorizo de Bilbao, at saka dalawang Vienna sausage ang binili ko. Para lang sa embutido ko ito. Yan lang guys. Maraming maraming salamat. Thanks for watching. Don't forget to follow my page, Bingkay. And don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Felly Zerezo. So maraming salamat guys. Love you. God bless. Mwah!